Ganito kalaking asteroid ang tumama noon sa mundo, isang higanting bato mula sa kalawakan na winipe out ang lahat ng may buhay sa planeta. 66 million years ago, isang napakalaking asteroid na may bilis na 70,000 km per hour ang nag-crash sa Earth at nagdulot ng napakalakas na pagsabog. Mas malakas pa ito sa pinagsama-samang nuclear bombs. At alam mo ba na kung sakaling tumama ang asteroid na ito ngayon, ang mga tao at ang lahat ng may buhay sa mundo ay maaaring mabura sa isang iglap. Ito ay ang Chixlub asteriod, ang naging dahilan kung bakit namatay ang mga dinosaur at halos 75% ng lahat ng may buhay sa mundo. At alam mo ba na ang asteroid na ito ay kasing laki ng Mount Everest? O kapatid, ganito siya kalaki. Kaya naman noong tumama ito sa mundo, inubos nito ang halos lahat ng may buhay. Noong pumasok ito sa atmosfera ng Earth, may bilis itong 20 km per second o higit 70,000 km per hour. Mas mabilis pa kaysa sa kahit anong bala o raket na gawa ng tao. At ang pinaka-worst, ang impact energy nito ay katumbas ng bilyong-bilyong nuclear bombs na sabay-sabay pinasabog. Nagdulot ito ng malawakang sunog, lindol at tsunami na umabot sa libo-libong kilometro. Ang alikabok at usok na dala ng pagsabog ng asteroid na ito ay tinakpan ng sikat ng araw, dahilan para bumaba ang temperatura ng mundo at doon unti-unting namatay ang maraming halaman. Sa pagkamatay ng mga halaman, wala nang makain ang ibang mga hayop, kaya't sa pagkamatay sumunod sila, kasama na rin ang mga dinosaur. Ayon sa mga sayantipiko, 1 hanggang 2 taon na takpan ng alikabok at usok ang araw matapos tumama ang Chixlub asteriod. Sa panahong iyon, halos walang liwanag na nakakapasok sa mundo, kaya bumagsak ang temperatura at namatay ang mga halaman at nawala ng pagkain ng mga hayop, dahilan kung bakit tuluyang naubos ang mga dinosaur at maraming uri ng buhay sa lupa. Noong tumama ang asteroid, bilyong-bilyong pirasong bato o debris na nagbabaga ang tumalsik sa himpapawid, at noong bumalik na ito, para itong umuulan ng apoy, dahilan para masunog ang halos lahat ng kagubatan noon sa mundo. At lahat ng nasa paligid ng impact site ay agad naglaho, natunaw ang mga bato at ang karagatan ay nag-evaporate. Ang init ay umabot sa higit 10,000 degrees Celsius. Nasunog ang mga kagubatan, libo-libong kilometro ang layo. Ang mga hayop na malayo sa impact zone ay tinupok ng init at usok. Nagkaroon rin ng tinatawag na global firestorm, sabay-sabay na nasunog ang buong planeta. Sa loob ng ilang buwan, nagsimula ang Cretaceous Paleogene Extinction Event, ang pinakamalaking mass extinction sa kasaysayan ng Earth. Ayon sa mga siyentipiko, humigit kumulang 75% ng lahat ng buhay sa planeta ang nawala. Ang mga dinosaur, ammonites at halos lahat ng marine life ay naglaho. Ang kagubatan ay binalot ng katahimikan. Ngunit sa gitna ng pagwasak, may mga nilalang na nakaligtas. Ang mga maliliit na hayop gaya ng mammals, ilang reptiles at mga ibon na siyang may kakayahang magtago sa ilalim ng lupa at mamuhay sa malamig na klima, habang ang naglalakihang mga dinosaur ay naubos at namatay. Pagkalipas ng ilang taon, humina ang epekto ng asteroid. Unti-unting bumalik ang liwanag ng araw, natunaw ang yelo at muling tumubo ang mga halaman. Muling bumalik ang kulay sa mundo, ang kagubatan ay muling sumibol, ang mga natitirang hayop ay nagkaroon muli ng sisilungan. At alam mo ba kapatid, na kung sakaling hindi tumama ang asteroid na ito sa mundo, baka hindi tayo umiiral ngayon. Baka hanggang ngayon mga dinosaur pa rin ang namumuno sa planeta. Ang asteroid na ito ay sinasabing ang nagbago ng direksyon ng kasaysayan ng tao. Kasi isipin mo na lang, kung nabuhay tayo noong panahon ng mga dinosaur, malamang pagkain o di naman kaya merienda lang tayo ng mga yan. Pagkaraan ng milyong-milyong taon, natuklasan ng mga scientist ang ebidensya ng trahedya. Noong 1980s, sina Luis Alvarez at Walter Alvarez ay nakakita ng kakaibang layer ng bato. Ito ay ang iridium, isang element na karaniwang matatagpuan sa mga asteroid. At yun nga, sa ilalim ng Yucatan Peninsula, natagpuan nila ang Chicxulub Crater, ang marka ng katapusan ng panahon ng mga dinosaur. Ang crater na ito kapatid ay alam mo bang makikita kahit nasa labas ka na ng mundo. Ganyan kalaki ang crater na ito, mas malaki pa ng 10 beses sa Metro Manila. At yung asteroid na tumama dito ay kasing laki naman ng Mount Everest. Kaya naman halos naubos talaga ang lahat ng may buhay noon. At kapag tumama ito ngayon sa mundo, malamang wawasakin nito ang lahat at ang sangkatauhan. At eto pa kapatid, may mga nagtatanong sa akin na bakit walang dinosaur sa Pilipinas? Tara, ipaliwanag natin.
Paano nawala ang mga dinosaur sa mundo at bakit walang dinosaur dito sa Pilipinas?
Ang dinosaur ay isang uri ng dominant group of land animal kung saan nabuhay ito 66 million years ago at hindi na ito nakita pa ng mga tao. Ang panahon kung kailan nabuhay ang mga hayop na ito ay tinatawag na Mesozoic Era. Pero ang Mesozoic Era ay hinati ng mga sayantipiko sa tatlong kategorya. Ito ay ang Triassic Period, Jurassic Period at Cretaceous Period. At ang mga dinosaur na nawala o namatay ay ang Triceratops, Stegosaurus, T-Rex, Plesiosaurus, Allosaurus at marami pang iba. Napakadaming dinosaur ang nabuhay noon sa mundo, ngunit lahat ng ito ay nawala. May tatlong teorya kung paano nawala ang mga dinosaur sa mundo. Ang una, ang pagkamatay daw ng mga dinosaur na naganap noong 65.5 million years ago ay tinatawag na Cretaceous Tertiary o KT. Sa mahabang panahon nanindigan ang mga paleontologist na namatay ang mga dinosaur dahil sa pagbabago ng klima na naging sanhi ng pagkaubos ng mga pagkain ng mga dinosaur. Sinasabi na hindi sapat ang pagkain na nakukuha nila sa kanilang paligid, kaya't ang mga dinosaur ay unti-unting naubos. Ito ang ikalawang teorya kung paano nawala ang mga dinosaur, ang pagsabog ng bulkan. Sinasabi na kaya daw nawala ang mga dinosaur sa mundo dahil sa sabay-sabay na pagputok ng bulkan kung saan ang mga hayop na ito ay wala nang matakbuhan at nilamon na lamang sila ng lava. Isa pa, ang Deccan Traps. Isang malawak na ibabaw na anyo ng basalt na matatagpuan sa kanluran ng India. Ito ay isang malaking lawa ng mga lava na bumabagsak mula sa bulkan. Ang mga trap na ito ay nabuo sa loob ng mahabang panahon mula sa mga eskorya at basaltic lava na galing sa mga bulkan. Sinasabing ang mga bulkan na naririto sa Deccan Traps ay naglabas ng napakadaming lava. Sa sobrang init ng kapaligiran, hindi na kinaya ng mga dinosaur na nabuhay noon, kaya't unti-unti silang namatay at nawala sa mundo. Bukod dyan, naapektuhan din ang klima dahil sa sabay-sabay na pagputok ng bulkan. Ang ikatlong teorya naman ay ang pagbagsak ng asteroid mula sa kalawakan. Nadiskubre ito ng mag-amang sina Luis Alvarez at Walter Alvarez. Noong 1980, ang teorya ng mag-amang Alvarez ay mayroong malaking asteroid na tumama sa ating mundo na kasing laki ng isang bundok at ito ang naging dahilan upang maubos ang dinosaur sa mundo. Ang naging tanging ebidensya nila dito ay ang malaking crater na matatagpuan sa Mexico na may sukat na 180 kilometers at tinawag nila itong Chicxulub Crater. Ang teorya ng mag-amang Alvarez ay tama, pati ang eksaktong pagtama ng asteroid sa ating planeta at pagkawala ng mga dinosaur.
Namatay ang mga dinosaur dahil sa malakas na impact na nagawa ng asteroid pagtama nito sa lupa. Sinasabing katumbas ito ng ilang daang nuclear bomb at ito ang nagpawala ng mga dinosaur sa mundo. Ilan lamang yan sa mga teorya kung bakit wala ng dinosaur sa mundo at kung paano sila nawala. Eh bakit walang dinosaur sa Pilipinas? Ito yon. Noong panahon ng Mesozoic era, ang lupa ay isang kontinente lang na tinatawag na Pangaea. Lahat ng kontinente dito sa mundo ay magkakadikit at noong panahong 60 million years ago ay wala pang Pilipinas. Sabi ng mga siyentipiko, meron din naman mga fossil na matatagpuan dito sa atin o sa Pilipinas, ngunit ang mga ito ay microscopic marine organism. Ang mga siyentipiko ay nanindigan na wala talagang dinosaur dito sa ating bansa sa kadahilan ng wala pang Pilipinas noong mga panahong iyon. Meron pa akong isang teorya, kapatid, kung saan pinlano lahat ito ng Panginoon dahil isipin mo, kung nabuhay ang mga tao kasabay ng mga dinosaur, malamang magiging pagkain lamang tayo ng mga ito. Napakabait talaga ng Panginoon sa atin dahil kung hindi niya ito ginawa, malaking problema ang kakaharapin ng mga tao.